Hello guys, magdi-D I Y ako ngayon. Tatanggalin ko yung brace gamit yung nipper na nabili ko kanina. Tag thirty-five pesos lang to. Huwag huwag niyo itong gagayahin guys ha. Mas recommended ko pa rin sa inyo is yung pumunta kayo sa dental para ipatanggal. Mga eksperto lang gumagawa nito. Yung tatanggalin. Hmm, di ba? Yan. Yan. Yung tatanggalin ko pala is yung baba lang. Ito. Yan. Yung taas, iiwan ko siya. Pero guys, di siya totally matatanggal talaga. May naiiwan pa rin pandikit. Ayun na, nasa baba. Yan. Siguro, matatanggal naman siguro siya sa toothbrush, toothbrush lang. Ayan. Yun yung mga dikit niya. Ayan, naiiwan. Ayan, konti na lang. Saka nga pala guys, ayan. Pag tatanggalin nyo siya, dahan-dahan kayo. Huwag yung huwag nyo siyang tatanggalin na kung gano'n, yung mahila. Yung pag gano'n, hindi. Steady nyo lang ganyan. Kasi kung saan naman siyang gagalaw pag pinipress nyo na to. Ayan. Huwag nyo tatang-, huwag nyo tatanggalin na pag gano'n na mahila. Ayun. Tumunog pa. Konti na lang. Tatlo. Yun. Hmm, yan. Mas recommended ko pa rin pumunta kayo sa mga dentist. Para totally malinis talaga siya. Yung matatanggal yung mga dikit niya. Yan. Kapag may nipper kayo sa bahay, kapag gusto nyo tanggalin yung brace nyo, ito lang. Yan. Last, for the last one. Eh, hira. Ayun, tumutunog ka. Okay na. Yan na. Yan, nalinis na siya. Ito na lang iniwan ko yung taas. Yan. O, yun. Bye.